Walang keme-keme. Mataas, no? one thousand pesos po yung additional po sa bill. Hindi ko po sasabihin sa inyo na mababa lang kumain, no? Na hindi siya mataas, hindi malakas. Malakas po. Ang laban na lang po dyan is dapat mabenta yung laman ng freezer na yun para mabawi natin yung, ah, consume ng kuryente. Hello, hello mga kasari! Ito muli, Jennifer Mejia, Tindera ng Bayan. Ayan, so today po is November thirty, Bonifacio Day. Pero, ah, na-move na po yung ating holiday noong November twenty-seven, no? Yun yung walang pasok. So ngayon po is regular day na po. At ngayon, eh, November thirty, end of the month, tinatawag na tayo ni due date. <laughs> Yan, due date na po ng ating mga bills. So bayaran na po natin bago pa mahuli ang lahat dahil sayang ang surcharge na three percent, no, na additional fee kapag tayo po'y lumagpas sa due date. No? Sayang po yun, kaya bayaran na po natin habang, ah, bukas pa ang opisina ng mga <laughs> bills, no? Lalo-lalo na po yung ating kuryente. So yan, kamusta na nga ba yung aking kuryente? Magkano nga ba yung binabayaran kong kuryente monthly? Dahil dalawa po yung freezer na meron ako. Isa, eto po na refrigerator is two-door po, no? Yung sa taas eh freezer, yung sa baba eh cooler lang. Tapos yung isa eh para sa Creamline ice cream ko, no? So yan, dalawa yung ating, ah, ref, just freezer, yan. So magkano yung kuryente na binabayaran ko at, ah, per months, eh talagang mataas po ang kuryente natin ngayon. Sasagutin ko rin po yung katanungan ng isa nating, ah, viewers, no? Si Kasari, si Kasari Kathleen Jane D. So yun. Kasari, new here, nakita ko lang video mo. Matanong lang kung hindi ba malakas kumain ng kuryente yung Creamline ice cream mo. Salamat Kasari, sana mapansin tong message ko. Happy selling, God bless. So yan, tat, ah, sasagutin ko rin po yan yung katanungan na yan, no? So bago po yan, magkano nga ba yung magkano na nga ba yung kuryente natin ngayon? So ang kuryente ko po ngayon na babayaran is two thousand three hundred nineteen point two seven. So yan po yung for the month of November. November twenty po kasi yung reading ng, ah, kuryente dito sa lugar namin. So ayan, two thousand three hundred nineteen for the month of November yung binayaran kong, ah, bills, no? Ang last month po kasi is two thousand one hundred seventeen point five five, no? So almost two hundred pesos po yung tinaas ng aking bill ngayong month ng November, no? Yung October is two thousand three, two thousand one hundred seventeen and yung November is two thousand three hundred nineteen, no? So ayan, ah, two hundred po yung tinaas ng kuryente ko ngayon. Wala pong nadagdag sa mga appliances ko, no? Walang nadagdag na mga desaksak. Hindi po ako gumagamit ng Christmas light na desaksak. Ang ginagamit ko lang po is solar na Christmas light kasi nga po yung nagtitipid din ako sa kuryente. <laughs> Kasi ayun, laging two thousand Talaga yung binabayaran kong kuryente. So ngayon nadagdagan po ng two hundred. Talagang, ah, tumaas po yung singil sa kuryente ngayong buwan ng November. So ayan, two thousand three hundred nineteen, two hundred po yung tinaas. Wala po talaga na iba, walang, walang nadagdag, wala akong binawas, walang dagdag. As in same pa rin kung ano yung ginagamit ko noon October, same pa rin ngayong November. And then yung Creamline ice cream ko po na freezer is malakas po talaga kumain ng kuryente. Walang keme-keme. Mataas, no? one thousand pesos po yung additional po sa bill ng kuryente ko nung nagkaroon po ako ng, ah, chest freezer na ice cream. Hindi ko po sasabihin sa inyo na mababa lang kumain, no, na hindi siya mataas, hindi malakas. Malakas po. Kasi syempre, yung laman nung freezer na yon is kailangan, ano eh, kailangan patigasin eh, kailangan ma-maintain yung lamig, no? Kasi kapag ka nawala yung mga ice, pagka hindi, hindi, hindi maayos yung pag, yung paglamig ng freezer, eh, matutunaw yung laman ng freezer. So, kailangan niyang ma-maintain, kaya malakas po talagang kumain. So, ang laban na lang po dyan is dapat mabenta yung laman ng freezer na yun para mabawi natin yung, ah, consume ng kuryente. So ako, dahil hindi masyadong mabenta ngayon kasi nga po, ah, sa umaga, eh, mainit, tapos pagdating ng gabi, eh, malamig. So, yung mga bata, eh, nagkakasakit, may ubo, may sipon. So, yung mga magulang nila, pinagbabawalan silang, ah, bumili ng ice cream kasi nga po may ubo, may sipon. So, hindi po ganun kabenta yung ice cream ngayon, no? So ako, hindi ko pa rin ipo-pull out yan, no? Kasi dito po sa area namin, ako lang po yung may ice cream. Mal- marami kami dito. Tatlo kaming, ah, magkakatabi halos. Meron din grocery dyan malapit. Pero grocery naman yan eh, iba naman yan eh. So, dito talaga yung kumpulan, kumbaga. Ako lang yung may ice cream. Kaya hindi ko yan ipo-pull out. Go-hold pa rin ako dyan. Kasi may times din naman na malakas talaga. Yung as in summer, malakas siya mabenta yan. Kaya bawi-bawi lang. Ganun talaga. Merong matumal, merong malakas, no? So, yeah. Ang ginagawa ko po, naglalagay po talaga ako ng yelo dun sa Creamline ice cream ko na freezer. Yan. May yelo dyan. Meron ding ice pop.
So yan mga kaibigan, ito po yung aking, ah, freezer ng Creamline Ice Cream. Yan, i-open natin. Ayan, nilalagyan ko po talaga ng yelo. Hindi pwedeng, ah, walang yelo, no? Kasi ito lang po yung pambawi ko sa tuwing, ah, mahina yung aking ice cream, no? Mga yelo, ice pop yan. Ito po yung pambawi ko sa ice cream. five pesos po pala ang bentahan ko sa yelo kasi ang ginagamit ko po tubig dito ay mineral, no? Plus pa yung supot ng ice, eh, medyo tumaas na rin po, kaya five pesos po. Ang yelo po kasi any season mabenta po talaga. Ang mga alak mabenta, kaya ang yelo ay mabenta. Ayan, ang kapartner po kasi ng alak ay yelo. And then kapag ka bumili po sila ng mga tang na powder, juice, yan, ah, matik na po, may kasamang yelo. Kaya any season, mapatag-ulan, taglamig, tag-init, mabenta po talaga ang yelo. Ayan, full stock pa po ang aking ice cream. Hindi po ako umorder ngayong week.
Pumunta yung ahente ko, sabi ko next week na lang kasi marami pa po talaga.
So yan, yun po yung ginagawa ko sa aking Creamline ice cream, no? Dinadagdagan ko po ng, ah, yelo tsaka ice pop. And then yung presyo po, nagdadagdag din po ako kasi yung binigay po nilang presyo sa akin is only ten percent. Hindi po kaya ang ten percent para sa Creamline, para sa ice cream, no? Ang uh, ginawa ko po is twenty percent yung patong ko, yung presyo ko dun sa mga ice cream, no? Kasi one thousand pesos po yung dagdag ng kuryente ko nung nagkaroon po ako ng, ah, ice cream. Dito po sa freezer na to, six hundred to eight hundred po yung nako-consume nito sa kuryente. So yung, yung chest freezer po para sa ice cream ko is one thousand po yung nako-consume na kuryente. So yan, depende na po talaga sa laman ng mga freezer kung ito ba'y mga ma-, kung ito ba'y mabenta, no? Doon po tayo babawi. Kasi talagang malaki po yung kinakain na kuryente, yung kinokonsume na kuryente, no, sa mga freezer, yung mga pinapalamig. Kaya ang patong ko po talaga sa bawat item sa, na, na nasa loob ng ref is twenty percent. Yun. Hindi po pwedeng ten percent lang. <laughs> Kailangan po talaga twenty percent. Bawi-bawi po tayo kapag, ah, mabenta yung ating ice cream, yung mga, ah, yung ating mga, mga ma-, malalamig na inumin, no? Kapag, ah, mabenta naman po yung aking ice cream, eh, kumukota. Nagbibigay sila ng payment para sa kuryente. So yan, bawi-bawi lang naman po talaga, no? Kapag ka mabenta po yung aking ice cream at kumukota, so nagbibigay po sila ng subsidy. Yan, nagbibigay sila ng subsidy kapag kumota, no? Kapag hindi kumota, di ganyan lang, bawi-bawi. Bawiin po sa yelo. Kasi mabenta po talaga ang yelo. Kapartner po niya ng ano, alak. Eh, ang alak po mabenta. So pag bumili ng alak, may kasamang yelo. Ganyan lang ang buhay. Sa negosyo, hindi laging piyesta na maraming tao, no? Meron at merong matumal, merong araw na mabenta. Para manalo po tayo sa negosyo, huwag po tayong huminto, huwag po tayong tumigil, no? Kung matumal man ngayong araw na to, darating din yung araw na malakas. Kaya laban lang. So yan, I hope nasagot ko po na malinaw yung katanungan ng isa nating viewers, no? Kung meron pa po kayong mga katanungan, just comment below lang po. At sasagutin ko po yan sa abot ng aking makakaya. Hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you for watching. Happy selling. God bless.